Yeah.
Wow! Good job, Bobby.
Oh.
Hala ka.
Yeah, I learned.
Derek Ramsey, parang tunay na anak na ang turing niya kay Elias, anak ni Ellen Adarna kay John Lloyd Cruz.
Yeah, I learned it from you. Very good. I learned it from you. Let's see.
Wala sa first.
Okay, if it flies, huh? Okay. Feet together first. Come on, focus.
Fly.
Come on.
Bonding nina Derek at Elias ay ang pag-golf. Pareho ang hilig ng magtito. Tinuruan ni Derek si Elias kung paano ang tamang pagpalo.
Di mo fly too last.
That's it. Focus on it and really take a big swing. Go!
Ay!
Again, again. Hit feet together again.
Habang nasa tabi ng swimming pool si Elias at gusto ng maligo, binantayan pa ito ni Derek dahil wala pa si Ellen Adarna.
You having fun, buddy boy?
Yeah, swim. Swim.
Huh?
Nagyaya na si Elias na mag-swim silang dalawa ng kanyang daddy Derek at nagharutan sa tubig. Pagkatapos bumaba naman sila papunta sa baybayin. Habang bumaba sa hagdan, nakasunod naman si Elias sa kanyang daddy D. Ang ganda ng kanilang samahan, parang tunay na mag-ama. Galing sa kanilang vacation, pauwi na sila at makikitang naglalakad sina Derek at Elias sa airport na magkahawak kamay. Sa pagod ay tulog na tulog si Elias sa kanyang inuupuan sa loob ng eroplano at awang-awa ang kanyang mami Ellen.
I'm so tired.
Somebody passed out really fast.
Ang sweet talaga ni Elias sa kanyang daddy Derek na gustong magpakarga at gustong lagi nakadikit nito.
Bob, Bob, sleep on your seat.
No, I want to sleep in Papa.
Samantala, nakakatuwa naman panoorin si Elias habang sumasayaw ito ng budots na talagang todo hataw at hindi nahihiya. At gustong gusto nitong kumain ng balot kaya nag-aabang siya kung kailan ito lalamig.
What?
Balot.
You want to eat balot? Also, Bob?
Yeah.
Where?
Yeah.
Natatawa naman ang kanyang mga titas dahil pinapa-shoutout sa kanya ang pangalan ng isang babae, bagkus "Hi baby" ang kanyang sinabi.
Na hi, Kizzy! Say hi, Kizzy.
Nagloading.
Say hi, Kizzy!
Hi, baby.
<laughs> Not baby! Oy!